Hello! Welcome to my vlog. Hello mga katombi, gusto ko lang i-share sa inyo kung ano ba ang mga bagay na pwede nyo dalhin dito pag kayo pupunta na sa Europe. Dahil ho dito ay lagi hong malamig. So kung kayo man ay pupunta ho rito ay magdala na ho kayo ng makapal na jacket. Ang technique ho diyan, i-vacuum ho ninyo para ho kasya siya sa maleta. So kami ho noon, ang dami namin dala. Kami ho ay tigtatatlo pa ni Bebe. Makakapal ho. Para makatipid din ho kayo kasi medyo pricey din ho dito ang mga price. Tapos ho, magdala rin din ho kayo ng mga medyas. Makakapal. Yan ang damihan nyo. Siyempre, underwear, huwag nyo kakalimutan ha. Napaka-importante. Sabi ko nga, kaysa dito pa kayo bibili. Tapos ho, magdala din ho kayo ng bonnet. Kasi nga ho, maganda, tinatakpan ang tainga. Yun ho ang importante. Yan, mga yan. Bonnet ho yung kakalimutan. At pagkatapos ho, magdala din ho kayo ng blower. Para ho, doon ho ako, ako na-order sa Shopee para makatipid. Tapos ho, bibili din ho kayo ng adapter. Kasi ho dito sa Europe, ang gamit ay two hundred forty volts. Iba ho, tatluhan ho yun. Basta i-search nyo na lang ho sa Shopee. Meron naman sa Taiwan, ganyan, o saan man kayo magmumulang bansa. Nakakabili naman yan dyan. So, para hindi na ho din dito bibili. At pagkatapos ho noon ay magdala ho kayo ng marami din hong, ano pa nga ba? Wait. Panjama? Panjama? Pantulog. Oo, okay lang ho yun yung mga nabibili dati sa Chongli na ugaling dami. Yung po, yung mga partner-partner na siya pantulog. Okay din ho yun. Maganda rin ho yun. At mm, kung ako din ho sa inyo, um, magdadala din ho kayo ng maganda-gandang kurtina. Importante din ho yan. Kasi malay nyo kayo ay sa mga double deck din kayo natulog. At least may cover na kayo. Yun ho, mura lang naman din yan dyan sa Taiwan. At napaka-importante ho ay ang medisina. Kahit Biogesic, okay lang ho. At wag na wag nyo kakalimutan ang Efficascent Oil. Dahil iyan ho ang pangtanggal ng ating mga nararamdaman. Kasi ho, pag ho kayo sa unang mga araw at hindi pa ho kayo sanay sa bansang napupuntahan nyo, may tendency magkasakit kayo, lalagnatin, gayaan. Kasi ho, inaabsorb nyo pa ang kanilang bansa. Ganyan ho kami nung una. Pero ngayon ayos naman. Pero syempre may time pa rin na sisipunin kayo, uubuhin. Kasi nga ho, sa sobrang lamig. And mas matagal ho ang lamig kaysa summer. At pang, kung pang summer naman, yung mga t-shirt, okay lang kasi may nabibili naman ho ditong mura. Huwag nyo nang damihan ng t-shirt. Lagi nyo hong dadamihan ay ang itong mga ganito.
Maganda ho ang ganitong mga tela, parang him, mga, parang yung sa mga hayop na pantela, ganyan, para ho mainit sa katawan nyo. Pagkatapos ho, huwag nyo rin hong kakalimutan na magdala ng, ano pa nga ba, nakalimutan ko na. Charot. Yun ho yung mga mahalaga ha. Ang sinasabi ko lang ho, yung mga mahalaga na dadalhin ninyo para hindi na kayo bibili dito. So, basta ang amin dinala, pinakamarami ay jacket ho. So, tama pala yung aming ginawa. And, kung pagdating naman sa pagkain, tama na yung mga noodles, uh, sardinas, pwede naman, pwedeng gayom. So, pagdating naman ho sa pagkain dito, okay lang ho, kasi mabibili naman ninyo ang gusto nyong mabili. So, damihan nyo na lang ang pocket money. Kasi kami noon ni Bebe, ang aming pocket money ay forty-two K lang ho sa peso. Masyadong maliit, hati pa kami dalawa doon. six hundred fifty euro lang ho yun ng time na yun. And, ang maganda hong dadalhin nyo pa ay, pag yun na may hindi pa unang, wag na mga shampoo, wag na mga ganyan, kasi makakabili naman nga ho kayo dito. Okay lang ho yun. Dito na lang kayo bumili sa Europe. Nag-iisip ako, ayun, magdala din ho kayo ng towel pag kayo maliligo, kasi kami may dala para may pang-dry kayo ng buhok ninyo. Yun. Magdadala kayo ng ganyan. Mahalaga ho yun. Huwag na huwag niyo yung kakalimutan. Okay? So, ano pa bang aming, ako, ako'y nag-iisip ako ano. Pero parang, yun lang ho yung mahalaga. Wala na. Yun lang ho. So, please follow and like my video. Bye-bye.